After two hours, dalawang oras. Itong huli natin. Mga ka-office, prito, sinigang. Isang masarap na tanghalian dito sa Pandin Lake.
Ang dami pa rin.
At tama-tama, birthday na Ritchie. Say, happy birthday! Yung may hawak ng camera.
Salamat po.
Mga ka-office, isa na namang adventure ang gagawin natin. Andito tayo ngayon sa Pandin Lake. Isa sa Seven Lakes sa San Pablo, isa sa pinakamalinis. Kasama ko ang mafia. Si Kuya Onyot, Tepong, Nari. Meron tayong foreigner na kasama rito. Si Jeffrey. <laughs>
Foreigner ah.
Galing pa ng U K yan. At gusto daw niya ma-experience yung pamamana. Nagsimula tayo alas nuwebe, siguro mga dalawang oras sa pamamana ito. And after this, masarap na kainan ito. So, antabay kayo. Maya-maya lang, may hawak-hawak na tayong huli. Oh, first blood. Isang hito.
Si Sandy pa.
Ayan, unang huli. Mamaya, pupunuin natin yan, ha. <laughs>
Dami niyan. Ay, dito.
Oh, nakalibre pa tayo ng uh, pang-asim. Parang sulit yung paghabol mo dyan, ha.
Ibang klase.
Okay. O, ayan, isa pa.
Ay, tira, ay, hindi. Hindi pala. <laughs>
Jaguar.
Ayan, jaguar.
Jaguar.
Sige.
Sino nakadali hito ulit?
Oh.
Hmm, dalawa.
Sino ba nakadali?
Dami na yan. Oh.
Si...
<laughs>
Wala. Dinakot ko na lang.
Ah.
Ano to? Isa. Oops.
Ano yan, padakot na lang. Ah, dakot na lang.
Masakit yung ano.
Dapat hindi may dala kawit.
Oo. Pang ilan, pang ilan na yan? Ayan, jaguar ulit.
Jaguar uli.
<clears throat> Pakita mo, close up mo nga dito ang jaguar mo.
Jaguar.
Yan. Pag tinawag na jaguar, yan yung uh, crossbreed ng ano, tilapia at saka ng ano.
Ng tilapia.
Eh.
Ito yung ang bunga nga malalaki.
Ah.
Oh, parang lapu-lapu siya, no?
Ano nga? Nangangain po ito ng mga similya.
Lapu-lapu nga siya.
Parang lapu-lapu yan, eh.
Lapu-lapu.
Oh. O yan, entrega mo na.
Ang hirap mag... Papahinga muna.
Mukhang marami ka nahuli, ah.
Bakit nawawala ng hasang hito? Ang problema niya pa naghahasang hito. Ba, may, may pang ano na ah.
Ba, kulay pula yun, ah.
Pang... Ah. Paano baka matapakan hindi pa na ba? Tayo.
Ba, parami na ng parami.
Oh.
<laughs> Oh.
Yun. Mahaba na.
<laughs> Yan, lapu-lapu.
Nang, oh.
Malaki pa yung itinapon.
<laughs> Ay, wala, hindi rin nakita ko kayo na kahit tinapon ko yung ano. Ah.
After two hours, dalawang oras. Itong huli natin. Whew, alas dose na. Masarap ito. Sinabawan, sinigang. May nakakuha kaming kamyas doon. Tamang-tama ito. Nakapagsaing na ba? May sinaing na?
Meron na po.
Ayos. Oh, halo-halo na ito ha. May jaguar. Ito masarap. Lapu-lapu ang tawag nila rito. Tapos, uh, hito. Oh, mga native, Tagalog. Wala tayong mahagilat na African dito eh. Tapos ito, dugong naman ang tawag nila rito. Oh, may dilaw, may gold, tapos may orange.
Masarap ito. Tatlong klase lang nahuli natin dito. Yung dalag, wala. Walang mahuli. Pero anyway, masarap ito. Sinigang. May kamyas kami nakuha doon. Nakayong yung doon. Kinuha na rin namin at tama-tama. Yung mga kasama namin, aahon na rin yon. Ah, Jay, ahon na dyan! Magluto na tayo. Si Ritchie, may, may huli pa. O, tingnan mo. May pahabol pang isa. Tara na.
Padali pa na isa.
Mga ka-office, prito, sinigang. Masarap na katandem ito sa tanghalian.
Kinapiri, kinapiri.
Sa kanto. Ah, may ikot mga doon na Felix sabi niya.
Yan.
Ang pang-asi.
Pero mukha lang ang dalo.
Kuya.
Eh.
Ay, naku po.
Isang masarap na tanghalian dito sa Pandin Lake.
Ang dami pa na.
At tama-tama, birthday na Ritchie. Jay, happy birthday! Yamay ha, birthday!
Salamat po.
O, pagkain natin.
Kumain ka ng ano.
Prito. Prito ng assorted at sinigang na hito. So hanggang dito na lang. Uh, that's all for today's video. Hanggang dito na lang. Salamat sa iyong panonood, mga ka-office. Kain tayo.
To you.
Sino ba may birthday?
Salamat po. Salamat, salamat.
Ba iyakin?
Mm.
Lahat na.
Na.
Ang kanang kamay ni Albert. Kaya.